Bakit naman emotional ako at talagang attached na attached ako sa universal healthcare? Personal po yan. Kasi yung nanay ko, hindi naman po mahirap yan. Heredera yan, nagtrabaho sa Amerika, O F W nga po ang naging karanasan namin. Pero nung siya po'y namatay dahil siya ay diabetic at nagkaroon ng renal failure, mahigit thirty-six million po ang ginastos niya sa ospital. At namatay nga siya on the very moment na naubos ang kanyang cash. Parang ninais na niyang pumanaw na para hindi ako mahirapan dahil naubos na nga ang pera niya. Sabi ko nga, naku, ito ng mami ko naman talaga, kung pera lang naman ang problema, miski naubos na niya pera niya, eh pwede ko naman siyang paggastusan, wag lang sana siyang pumanaw. Limas ang kanyang thirty-six million dahil tatlong beses isang linggo po siya nagpapadialysis. Nakarating po ako sa Kongreso sa kauna-unahang araw ng uh, seventieth Congress, June thirty na hapon, pinila ko na po yung aking mga bills. At ang aking kauna-unahang bill, yan na po yung universal healthcare. Kasi alam ko na kung ang nanay ko ay hindi naman mahirap, eh nalimas, paano na yung mga mahihirap? Mamamatay na lang sila dahil sa kahirapan. At yan naman po ang dahilan kung bakit tayo ang primary author, dahil tayo po yung unang-una nag-file ng Universal Healthcare Bill at hindi lang po yan. Tayo po nag-sponsor niyan sa Kongreso at mag-isa po nating dinipensahan yan. Doon po sa ating sinulong na batas, progressive po. So hindi kaagad-agaran na lahat ng sakit ay mabibigyan talaga ng benepisyo. Sinimulan lang po natin yung pinakamaraming may sakit na mga Pilipino at kasama na po dyan ang high blood pressure, ang diabetes, ang heart disease at tuberculosis. Layunin po ng batas, darating sa punto na halos lahat na po ng sakit eh dapat meron ng benepisyong mabibigay at ang talagang layunin ng batas eh gaya sa Europa kung saan ko naranasan ng universal healthcare, yun ang ako'y nag-aral sa Inglaterra, na libre ang aking gamot, libre ang aking mga blood test, ang gusto natin mangyari, eh lahat po ng gamot at paggamot ay dapat malibre bilang karapatan ng mga Pilipino. Ang nangyari po, dahil kakaunti pa lang ang benepisyong nabibigay ng PhilHealth, lumaki ang pondo ng PhilHealth. Anong dapat ginawa ng PhilHealth nang lumobo ang pondo niya? Unang-una, nagbigay ng mas maraming benepisyo. Sa totoo lang po, wala pang benepisyo na bibigay sa stent. Yung stent ng heart, eh napakadami po nagpapastent at mas mura po yan kaysa sa open heart surgery. Ang open heart surgery, ang benepisyo, makukuha lang kung gagawin yan sa Philippine Heart Center. Bakit hindi sa lahat ng mga hospital? Ang cancer, yung ating cost of um, chemotherapy at radiation, hindi naman bayad lahat. Dapat bayaran na lahat yan. So far, ang nababayaran lang po na lahat ay yung pang-dialysis na ang maximum naman po ay pang-apat na uh, beses kada linggo. Tapos, nalalaman ko po ngayon na bagamat dapat libre na yung mga maintenance medicines, dahil katungkulan na yan ng mga lokal na pamahalaan, Hindi pala totoo na nakakakuha ng libreng gamot. Kaya nga po kung merong sobrang pondo ang PhilHealth, dapat yan binigay as karagdagang benepisyo sa mas marami pang sakit o di naman kaya ilinaan pambili ng gamot ng libre na ang gamot. Kasi hanggang ngayon po ang insulin hindi naman po makukuhang libre. Ang nakukuhang libre lang yung mga tabletas. Bukod pa doon sa pagbibigay ng mas maraming benepisyo kung marami silang pera, edi huwag sila mangolekta ng mas mataas na premium kung sobra-sobra na ang pera nila. Kasi nga po, doon sa in implementing rules and regulation, hindi po doon sa batas sa sinulong ko, eh regular na tumataas ang bayad ng uh, miyembro ng premiums doon sa mga nakakabayad. So kung sobra-sobra na ang pera, dapat yan hindi na ipinataas ang PhilHealth. So kung ayaw mo magbigay ng mas uh, maraming benepisyo, huwag kang tumanggap na mas mataas na premium. Pero malinaw na malinaw po doon sa batas, no, na ang pondo ng PhilHealth dapat lamang mapupunta sa mga miyembro. Pero ngayon po, dahil sa katutak nga ang pera ng PhilHealth na hindi naman ginagamit sa benepisyo at patuloy pa rin ang paniningil nila ng mas mataas na premium, abay ito po ang pruweba. Based on the recent approval of the PhilHealth Board on the transfer of government subsidy for premium contributions that are more than the benefit expenses of indirect contributors. So apparently, merong eighty-nine point nine billion na pera ang linaan ng gobyerno para sa premiums na hindi naman nagagastos dahil hindi nabibigyan ng karagdagang benepisyo ang mga miyembro. So kung meron kayong extra na pera, dahil sabi ng batas, eh dapat gastusin yan para sa benepisyo ng mga members, dapat nagbigay ng mas maraming benepisyo. Sagutin nyo na yung uh, stents o siguro yung mga open heart surgery, yung full cost ng chemotherapy at saka ng radiation. Dahil yan naman po talaga ay napakamahal, no? Sagutin na yung mas maraming gamot na maintenance na ngayon ay palaging kulang sa mga local government units. Nakasulat din po sa batas na yan, hindi dapat ibabalik sa national government ang kahit anong sobrang pondo. Dapat yan ubusin sa mga miyembro. Sa katunayan, hindi nga dapat magkaroon ng savings ang PhilHealth. Dapat yan ubos sa benepisyo dahil hindi po ako naniniwala na with one hundred ten million people na karamihan sa atin ay mahihirap, eh hindi natin kinakailangan ng tulong medikal. Pero ito po, sa isang memorandum address sa Execom na nagkaroon na raw ng approval ang board na yung government subsidy for premium na sumobra ay ibabalik sa gobyerno. eighty-nine point nine.
At ito pa nga po yung schedule ng pagbabalik. Ngayon po, August twenty-one, twenty twenty-four, ten billion. twenty billion nung una, thirty billion sa October twenty twenty-four, at twenty-nine point nine billion sa May twenty-six, twenty twenty-five. Abay, ito po'y rini-release, ninety billion sa panahon ng eleksyon. Alam naman natin na may mga bagong ayuda na inilabas, kasabay din ng pirma. Yung pondo na nakalaan para sa kalusugan ng ating mga mamamayan, yung pondo na dapat gamitin para wala na pong mahirap na mamamatay dahil lamang sa kahirapan, gagamitin na naman nila sa politika. Hindi ba ho napakalaking kawalangyaan yan? Sana po masunog kayo sa impyerno, kayong mga walangya, kayong mga adik sa pera, mga corrupt, dahil yung nakalaan po para dun sa mga pinakamahihirap, linapa nyo. Sa mga mandarambong na naglipat ng ninety billion para kurakutin ng mga politiko, ipakukulong ko po kayo maski yan na ang huling gagawin ko sa mundong ibabaw na ito. Pangako ko po iyan.